Kuya, baka pwede niyo akong matulungan pambili lang ho ng bigas.
Wala ba kayong bigas?
Wala nga po eh. Yung panganay ko po ay nagalaw ng bayaw ko po.
Nino? Dito muna tayo sa ilalim ng puno. At naliligaw tayo dito. Ano bang lugar na ito? Ate! Excuse me, pwede magtanong?
Ano po yun, sir?
Anong lugar ba ito?
Sitio Kambuha po.
Sitio Kambuha. Alam mo ba yung Sitio Tungkod?
Papunta na po pa ba yun sa paglabas po dyan eh, kakaliwa.
Ah, malayo pa ba rito?
Opo.
Naliligaw kasi ako. Nililigaw ako ng Waze. So, saan kayo galing?
Ito po, nabili po ng pagkain ng mga bata.
Bumili ka ng pagkain ng mga bata.
Opo.
Ito, anak mo.
Opo.
Maglalakad lang kayo dyan. Eh, ang layo na niyan. Galing ako dyan eh.
Kaya nga po. Eh, wala po kami pamasahe pang ano, lalakad na lang po kami.
Maglakad na lang kayo. O, kamusta naman ang buhay niyo dito sa bukid?
Mahirap din po. Mahaling buhay na po yung asawa ko po.
Ah? Ibig sabihin, wala ka ng asawa ngayon.
Wala na po.
Ilan ang, ilan ang anak mo?
Kamamatay lang po. Anim po.
Anim. Paano mo na iraraos tong mga anak mo?
Naglalabada po, nasa sideline.
Bukod sa paglalaba.
Naglilinis po ng bahay. Minsan po ako nagtitinda-tinda akong walis po. Nagagawa po kami ng walis.
Oo, tama yun. Para mairaos mo yung mga anak mo. Lima ang anak, tama?
Anim po.
Anim. Ilang taon na ba yung ano mo, yung bunso mo?
Apat po. Yung panganay ko po ay nagalaw ng bayaw ko po.
Nino? Nako, ibig sabihin yung anak mo pa, ilang taon na ba yon?
Quinse lang po.
quinse anyos. Tapos yung bayaw mo, mga ilang taon na?
twenty-six po. Nagalaw po ng bayaw ko. Sinama sa bundok. Eh, yun pala, may gagawin pong hindi maganda. Nagbunga yung ginawa po ng bayaw.
Madaling salita, pinagsamantalahan ng bayaw mo.
Pinagsamantalahan. Yung anak ko pong panganay.
Anak mong panganay. Diyos.
Nag-aaral nga po is hindi na po nakapag-aral ngayon. Nagbunga po.
Ay, ano nangyari dun sa anak mo ngayon? Nasaan yung anak mo?
Nagtatrabaho na po para may pambili po ng gatas yung anak po niya. Na four months.
Hmm, pakahirap ng buhay. Ganun pa nangyari, ano?
Kaya nga.
Nawala na yung asawa mo. Ginawan pa ng hindi maganda ng bayaw mo yung anak mong panganay.
Kaya nga po eh. Kuya, baka pwede niyo akong matulungan pambili lang ho ng bigas.
Wala ba kayong bigas?
Wala nga po eh.
Ano yan?
Mansanas po, tsaka hotcake po, bigay-bigay, binili ko po yung iba.
Ah, yung ito, may mansanas ka pa.
Opo.
Saan galing yung mansanas mo?
Bigay po sa paang bundok.
Ah, ibig sabihin, binigyan-bigyan ka lang ng mga kakilala mo.
Opo.
Ano yan? Yan ang pagkain nyo ngayon?
Mm. Bigas po, wala po.
Wala.
Nangungutang na lang.
Ah, ganito, ate. Ano nga palang pangalan mo? Sorry.
Mary Joy po.
Ate Mary Joy. Alam mo, nagulat ako sa nangyari sa pamilya mo, sa anak mo.
Opo.
Titignan ko kung may pera pa ako, ha?
Mhm.
Ito, limandaan na lang ang pera ko.
Opo.
Ito, itutulong ko na sa ito. Ito ko naman may gasolina pa rin.
Opo. Opo, maraming salamat po, malaking tulong na po 'yan sa amin.
Ate Mary Joy, ibili mo ito ng bigas mo para sa pamilya mo.
Opo.
Alam mo, napakaliit na bagay ito para sa inyo, pero kahit papano, makatulong man lang sa ganitong pagkakataon.
Maraming maraming salamat.
Yan lang talaga ang pera ko ngayon, ha.
Opo, maraming salamat po, malaking po tulong na po para sa amin po 'to.
Ganyan ang buhay natin. Ah, may mga puro ng pagsubok, huwag kang bibitaw.
Kailangan natin pong kailangan po lumaban.
Oo, lumaban ka dahil may anim ka pang anak, may apo ka pang isa ngayon.
Mm. Opo.
Pinapagatas pa.
Pinagagatas nga po.
Oh, paano yan pag walang gatas?
Eh, nangungutang po ako ng gas sa may diyan sa tindahan. Ano ng sweldo ay binabayaran ko.
Hmm, sa mga sideline-sideline mo.
Sideline, sideline.
Itong lugar na to ay sitio ano to?
Buha, Sitio Matahimik, Santa Maria.
Oh, Santa Maria, Laguna. Meron din pala siyang uh, dinadalang problema. Ayun, nabigyan natin siya ng konting uh, uh, tulong man lang.
Tulong.
Ate Mary Joy, ikaw nang bahala dyan sa aking munting naibigay, ha?
Opo, salamat.
Hmm. Ano?
Marami po salamat po sa inyo. Malaking tulong na po 'to sa amin.
Walang ano. Oo, ibili mo ng bigas, ha?
Opo.
Oo, walang ano man, Ate Mary Joy.
Opo.
At palagi kayo mag-iingat at huwag makakalimot sa Panginoon Diyos kahit ano man ang pagsubok ng ating buhay.
Opo. Opo.